Sa puso itinanim. Mga kababayan, naway ito'y gamitin upang ang bayan natin ay kikilalanin. Sikat Jose Rizal na may gintong layunin na ang mga Pilipino'y magkaisa ang damdamin. Anumang wika ang lumaganap sa atin, wikang Filipino dapat pairalin. Saan mang panig ng mundo, huwag kalimutang bigkasin, lalo na't sa isip ay di tanggihan at tanggalin. Bagkus isa't isa sa atin ay tangkilikin, wikang Filipino pagyamanin at mahalin.
Wikang Filipino. Saan mang sulok ng ating bansa, ginugunita ang buwan ng wika. Mga mag-aaral, ginagamit tuwina wikang Filipino sa pagsasalita. Wikang Filipino kay inam talaga. Kinikilalang sagisag ng bansa. Taon-taon ating ginugunita pagkatatag at kaarawan ng may akda. Wikang Filipino kay laking tulong mo sa pagpapaunlad ng bayang Pilipino. Dahil sa'yo, nagkaintindihan tayo. Mga mamamayan, siguradong aasenso. Wikang Filipino atin sanang ipagmalaki. Ikaw ang sagisag ng ating lahi. Mga Pilipino, ngayon meron ng sarili. Wikang Filipino, wikang pinupuri.
Maraming salamat, Binibining Katrina Castillo at Ginoong Florida. Meron pa po bang nakaligtaang pagtatanghal?